Hola mga Marites, for today's video, andito ako sa mga gulayan, sa mga prutasan. O, andito ako sa Jamia, mga kamarites, namili ako ng mga gulay. Marites, nakita niyo ang mangga, grabe ang laki, o, tingnan niyo, oh. Iwan ko anong klaseng mangga niyan, kung saan nanggaling yan, ayun yung ano, ano ba tawag dito, kabugaw.
Sa kamuti dito lalaki.
Sa mga Marites, tingnan niyo mga fresh na gulay. Tingnan niyo yung kamuti, oh, ang gaganda, ang lalaki. O, ayan yung dates. Dito tayo ngayon sa ano, oh, oh, ayan yung atis nila, ang lalaki din mga kamarites, tingnan niyo, oh. Mga mura lang Marites yung grapes yung ang sasarap, ang sarap kainin talaga, mga fresh na prutas mga kamarites. Ano, ang dami mga kamarites, punta tayo doon sa kabila, maghanap tayo ng ano, ng sili. Ayan, bibili ako ng siling labuyo dyan mga mamaya mga kamarites.
Bili tayo ng tuyo.
So ayan mga kamarites, so may nakita ako, alam niyo ba kung ano nakita ko?
Ito oh.
May nakita ako dyan mga marites, ayan siling labuyo, nakuha ko na.
Si, tayo sa bahay.
Ayan, ayan yung nakita ko Marites, nakita niyo ba? Yan, yan, nakita ko. Ayan, ano ba yan? Ampalaya. <laughs> O, ayan, mabili tayo ng ampalaya mga kamarites.
Margoso. Daming gulay.
Uulamin yan bukas para pang tanghalian namin mga kamarites.
Bili tayo ng okra.
So ngayon dito ano naman ako sa mga gulayan.
Merong rihan dito. Tingnan mo yung gulay.
Itong gulay na to, ito kinakain nila na parang mga kambing.
Fresh. Merong ano oh.
Pati ako parang kambing na rin, parang karop na rin mga kamarites.
Pang. Usok, usok. Merong rihan. Ito yung paborito nila rihan. Ayan, bili tayo na. Quick karpes?
هيا مني كرفس.
Wine karpes po. Bakdunis.
هذا بقى شوي هذا كزبره.
Hi, kasbarang. Say hi, oh.
باي باي.
Bye-bye daw, bye-bye. <laughs> Karpes. <laughs> Hello. <laughs> Andun ka pa sa taas kanina.
Oo nga, nagmamadali ako.
Ang bilis. Buti nga walang ano, no, pila. Yeah, thank you. Buti walang pila ngayon na marami.
Kaya nga, umaga kasi sabi na amo ko magpunta ka doon, mag-grocery.
Oo.
Kaya una ko
Dito ka lang? Dito ka lang din?
Oo, sa balag sa din.
Anong black ka? Ang pangit.
Eleven.
Ang pangit ng nito.
Ito damihan ko ito. Paborito nila ito pag ano.
Salata?
Hindi man sila nag-ano sa salata dito yung sa cream.
Ah, oo. Ganyan talaga sila yan.
May bago kayang ano si madam nito. Ako lang naka-invento.
<laughs> Bagong recipe. Oo.
Ginawa na lang sa isa yung sitero.
Oo.
Nanalo ako ng
<laughs> Daming ano. Ilang taon ka na? Five years. Di ka nag-uwi? Ako din, five years, hindi na rin nakauwi.
Pero tagal ka na sa amo mo.
sixteen years na ako sa amo ko.
Malaki ng sahod mo.
Medyo malaki din.
Siguro mga five hundred.
<laughs> Naku, wala. <laughs> Hindi abot. Sige, mauna ako ha. Bili ako ng okra.
Ipagchismisan.
Nakita ako ng isang Pilipina, nakimarites din ako sa kanya. Nakita niyo ba kung pinag-usapan namin, narinig niyo, di ba?
Matagal na
Chismosa ang iyong lingkod.
ako sixteen years.
Mga marites nyo, chismosa talaga to. Kaya nga ako si Marites, eh. Kaya di ba, kahit sino na lang minamarites ko.
Baba, kali, kali ada.
So nandito na ako, ipapakilo ko na tong aking binibili, mga kamarites.
Kilo tayo. Oh. Kali mini ha? Bas gati mini, ana rumini. Naghanap ako ng okra, guys. Ito pala yung okra, oh. Ayan, yung okra na pinapabili ni Madam. Bibili ako ng ano daw, anim, two, three, four. Kuha muna ako ng ano. Okra ko ang ano, ang bamya. Anim na na box. <laughs> Kasi minsan lang yan dito, yung favorite nila tong bamya na yan. Rainbow na ano, oh, traffic light na pilpil. Bili ako nito. Hmm. Mafi hadi kibir karton? Mafi sa? When? Fi? Mafi baba, mafi nipsa hadi kibir sa? Ikaw na mungkin kalas. Shukran. Ayoko niyan. Gusto ko yung malaki. <laughs> Muna ako sa'yo. Dito tayo, bili tayo ng ano. Anuhin ko kaya kadala ito. Dami kong dadalhin. Ito, nine hundred. Ang laki. Ayan, oh. Ayan na, bili na natin. So, ayan na yung binili ko mga uh, ka-marites dyan. Pauwi na ako. Punta na ako ng cashier ng flowers. Oh. Walang katao-tao dito. Mm. Ay, bili pa pala ako ng kubos. Kubos pa, kubos. Bili tayo kubos. Ay, dami nag-arrange dito. Bilis ko lumakad, ano. Pa tayo kubos, lima. Hindi ko alam kung paano ko ito kargahin mamaya. Ito. Hmm. Roba. Pero sasakyan. So, ayan. Kinumpra. Ay, shit. Nahulog. Ah, nahulog na yung aking pinamili. No, parang kinumpra ko. Ay, ay. Lahat. Okra. Okra. Oh. You know what this?
Uh, ladies finger. Ladies finger.
Tagalog. You don't know? Okra.
Okra?
Okra. See? You don't know. <laughs>
<laughs> Ba?
Ha?
Nagustuhan mo ba? Ha?
Oo, masarap yan.
Yeah.
O, di ba? Halit, oh, magkano lahat binili ko? Do you want? Hala, twelve K D.
Huh? Ah.
Why too much?
Too much. One uh, one piece is one hundred, one dinar six hundred eighty.
twelve K D. Hada, bamyasa?
Ah, بامية.
Kali. Hali, hali.
عربي بامية.
Eh.
English ladies fingers.
Ladies fingers. Bye tayo na. <laughs> Bye tayo.
Numero?
Mapi numero. Mapi. See, this is my boyfriend. You don't know my boyfriend. See? He's angry. <laughs>
Not angry, not angry.
Ana ka diya Philippines, ha?
Not angry. This my kabayan.
Eh. Eh.
Ah, حط حط.
Ay, dami ko. Oh, oh mga marites, kita niyo yung bit-bit ko. Oh, nangumot pa ako. <laughs> Gabrakintol naman sa sini, pero mga taga-Bakintol. O, diba, dami ko friends dito. Kilala ko na nila. Kaya halos adlaw-adlaw, ari ko di. Kung na kilala ko nila. Oh, diba? Oh. Kita niyo man. Gabrakintol ko, hindi ko alam kung ano yan ko. Tapos parang <laughs> si C R pa ako, <laughs> hindi ko alam. <laughs> Ay, nako, shout out dira sa mga marites. Shout out gali sa <laughs> kay Salde Shokim, Lia Rustom Quinto, Grisel Shokim Pilgera. Shout out sa inyo tanan sa Saudi. Ah, shout out sa mga Saudi Warriors nga mga mabuot. Naglalakad ako, oh, tingnan niyo. Malamig na dito mga marites. Oh, thank you for watching my video. Thank you sa walang sawang suporta sa panonood ng aking video. I-share nyo naman ang video ko. Share my video, share, like, share, and comment na amo na. Oh, hinahapo-hapo ako. Oh, sige na, thank you na sa inyo panonood dira. Kasi uuwi na ako, naglalakad ako. Gabakintol ako sa akong pinamukal. Sige na, bye-bye. See you my next vlog.
Nandito na ako sa bahay, nandito na ako sa loob ng elevator. Tingnan niyo yung bitbit ko simula doon sa Jamia papunta dito sa bahay. Oh, thank you for watching. God bless us all. See you my next vlog, mga marites.